So ayan mga kabay, no? Welcome back na naman sa ating panibagong uh, video. So ngayon mga kabay, may gagawin na naman tayo na saranggola. At ayan, kasama na naman natin si Natoy, si Hi Natoy. So ngayon mga kabay, ang gagawin natin na saranggola ay yung glider natin na agila. You know, katulad yan sa likod natin. Kasi napakarami mga kabay no, na naghihingi sa atin ng pattern at gusto daw sila makakita sa tutorial mga kabay kung paano natin uh, inassemble at uh, ginawa. Bago pala tayo magsimula mga kabay, no? So dahil natapos ko na magkayas mga kabay, so ito yung tips ko sa inyo mga kabay, no, na i-share ko para uh, kahit papaano mga kabay, uh, mapalipad nyo talaga yung saranggola nyo na agila or glider kung kayo na yung gumawa. So una dito mga kabay sa patindig. Yan, sa patindig. Ito talaga yung pinaka spinal cord niya. Ito. Ganyan yung sa gitna. So dapat mga, mga kabay, oh, ano talaga? Uh, malapad kunti. Yan, at matibay. Hindi basta-basta mga kabay nabibend. Yan, tingnan nyo. Yan, malapad siya mga kabay, no? Malapad. Yan, ito siya. Tapos, ang sa pakpak niya mga kabay, ito, pakpak niya. Yung pagkayas natin mga kabay, kailangan, uh, ano lang siya, katamtaman. Hindi siya matigas at hindi rin siya malambot. Yung katamtaman lang mga kabay, katamtaman. Tingnan nyo, bibend ko siya konti. So, dalawa itong mga kabay, ito. Katamtaman lang mga kabay, katamtaman. So, ito yung pinaka-main na pakpak niya mga kabay, ha? Yung pag ganon. Pag ganon. Huwag nyo lang masyadong tigasan, huwag, huwag din masyadong malambot. Para kasi, uh, ano siya sa hangin mga kabay, no? Hindi siya agad mabend sa hangin. Yan. Tapos, yun, ito yung pinaka-importante mga kabay, yung mga, yung dalawang ikis sa gitna. Ito. Yan, ito yung dalawang ikis pababa, pag ibabaw, ito yung pag ganon. Yan. Matigas siya mga kabay, dapat matigas at kailangan matibay talaga ito. Matibay ito. Yan. Tsaka yung pailalim mga kabay, yung pailalim niya. So ito, ano lang, uh, katamtaman lang, katamtaman lang sa dito. Yan, sa tigas dito, katamtaman lang. Yan. Katamtaman lang siya. So ito yung pag ganun mga kabay. Yan. Tapos ito naman yung paibabaw. Bali, ganito to siya mga kabay. Yan, maganyan siya mga kabay, di ba? Ganyan. Bali, ito yung sa, ano to, sa gitna, pang gitna dito. Tapos, pagkatapos mga kabay, yung mga design sa pakpak. Ito na yun. Yung mga design sa pakpak, mga ganito mga kabay. Yung mga ganito. Yan. So, ano lang mga kabay, mga manipis lang. Manipis lang, mga manipis. Tapos, pabilog. Pabilog lang siya. Yan, oh. Yan, maninipis lang ito mga kabay. Yan. Lahat na mga kabay, lahat. Manipis, pares-pareho, pares-pareho lang ang yung uh, ikakayas. Uh, ayan, ito yun.
At saka, yung last mga kabay sa ano niya, sa buntot ito. Medyo tigasan lang natin konti mga kabay para pag tinamaan ng hangin, hindi rin siya ma mabibid, parang mabibid. Parang ganun talaga siya, oh. Para maganda tingnan yung uh, buntot niya. Na ganun talaga. Hindi siya basta-basta ma uh, sisira yung forma niya sa ibabaw. Yan. So ngayon mga kabay, sisimulan na natin yung paggawa. So let's go na mga kabay, let's go.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them.
To see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
At ayan mga kabay, no? Tapos na natin ginawa. Uh, nasimbol ang ating uh, lawin or eagle kite. So ito na siya mga kabay. Yan. Uh, So sana mga kabay no, na sundan nyo yung tutorial natin. So kaya nyo yan mga kabay. Dahil dyan din ako galing mga kabay. Nauna, hindi ko talaga ito makuha paano ito gawin. Pero try and try lang mga kabay. Hanggang nakuha ko siya mga kabay, no? At nakapagpalipad na ako ng aking glider na lawin. So ito mga kabay, bali ginaya ko siya sa mga Indonesian na mga saranggola. At yun lang, nanood lang din ako mga kabay, no, paano nila ginawa. Hanggang nakuha ko. At ngayon, gumagawa na talaga ako ng sarili kong glider na kite. So yung pabalat nito mga kabay, no, at flight test, uh, sa sunod na lang na upload natin kasi masyado nang mataas yung ating video. So abangan nyo na lang mga kabay yung part two natin hanggang part three para masundan nyo at makita nyo talaga kung ano yung tsura nito pag nalagyan ng pabalat at ano yung itsura niya kung lumipad na sa ibabaw. Kasi hahanapan pa to natin mga kabay, no, ng magandang klase na plastic para maiba naman yung kulay, hindi lagi itim yung nakikita natin sa ibabaw. So ayan mga kabay, maraming salamat ulit sa panonood. Sana mag-like and subscribe kayo sa ating uh, video, sa ating channel. So ayan, maraming salamat sa panonood mga kabay. Uh, hanggang sa susunod na naman na upload natin. Abangan nyo mga kabay. So peace, God bless mga kabay. Kaya nyo yan. Gumawa ng saranggola nyo. Sige lang.